Ang slaughterhouse ni Assad, bilangguan sa Syria kung saan libo-libo ang ikinulong, hindi lamang yung mga oposisyon ng rehimen, kasama doon pati ang buong pamilya. Nang tumakbo sa takot ang presidente, dinumog ng taong bayan ang Sednaya Military Prison upang hanapin ang mga nawawalang mahal sa buhay. Daan-daan ang pinakawala ng mga rebelde, pero libo pa rin ang hindi nila matagpuan. Kung akala mo na ang Bilibid Prison ay malupit, diyan ka nagkakamali. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa Sednaya hindi uso ang abogado, walang paki ang husgado, walang laya ang akusado, pero kamatayan ay sigurado. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bagamat 53 taong umupo sa pagkapresidente ang mga Al-Assad, ang kanilang kapit sa bansa ay tumagal ng 60 taon. Ito ay dahil sa ang partidong Ba'ath ay may impluwensya na sa Syria mula pa noong mga taong 1960s. Sino mang tumayong oposisyon sa partido ay nameligro ang buhay. Pero sa buhay ng tao, lahat ng may simula ay may katapusan. Taong 2000, inatake sa puso si Hafiz at namatay. Noong ding taong iyon, ang anak nito na si Bashar ang pumalit. Kamakailan lang ay napatalsik. Isa sa mga iniwang legacy ng rehimen ay ang military prison ng Sednaya, ang binansagang Syrian Death Camp. Tinawag itong slaughterhouse dahil iisa lamang ang hatol sa lahat ng nakakulong, at ito ay kamatayang masalimuot. Sa pamumuno ni Hafiz al-Assad, nagsimulang pinlano na ipagawa ang isa sa pinakamalaking bilangguan sa Syria noong taong 1978. Bagamat may ilang kulungan sa bansa katulad ng Aleppo Central Prison, ang Sednaya ang pinaka nakakatakot.
Mula taong 1981 hanggang 1986 na ipagawa ang gusali at ito ay naging huling hantungan ng mga kalaban ng pamilya. Doon sila ay tinotorture, binubugbog, kinukuryente. Yung mga ayaw magsalita ay pinagagahasa sa ibang mga inmates. Merong nililibing ng buhay, yung iba pinakakain ng dumi at pinaiinom ng sariling ihi. Mga kwentong lumabas mula mismo sa bibig ng mga nakawala. Mga istoryang hindi para sa mga mahina ang sikmura. Nang dumating ang mga rebeldeng Hayat Tahrir al-Sham o HTS, daan-daan ang mga pinakawalan mula sa bilangguan. Yung iba hindi makapagsalita, gumagapang na lang sa lupa, natataranta at tila balisa. Sinabi sa Middle East Eye na meron pang lumabas na mga kababaihan, may nakita pang bata mula sa isang selda. At nang dinumog ng taong bayan ang kulungan, doon nila natagpuan ang mga sikretong hindi nila nasikmura. Umalingasaw mula sa mga selda ang makapal na baho, tila ba ngayon lang nabuksan ang mga pintuan. Mabaho at mapanghi ang hangin. Nakita nila ang ilang bangkay na nakaplastik, may amoy na, kaya alam nilang ilang linggo na ang tinagal doon. Ang hindi nila alam, simula pa lang ito.
Moscow says the system threatens its national security and is detailing its concerns at an international conference in the Russian capital, with representatives from over
Binanggit din ang mga underground na kulungan na bahagi ng tinawag nilang Red Wing. Sa mga bilanggo, ito yung sinasabing impyernong malalim. Doon ang sintensya ay mabagal na kamatayan. Walang ilaw at isang plato ng pagkain ng rasyon para sa maraming nakakulong. Iyan ay kung papalarin na may rasyon. Nakita din nila yung tinatanggi ng rehimen na torture chamber. Silid na gawa sa bakal at soundproof na pintuan. May kontrol sa labas para sa gwardya. Pwedeng mamili kung anong klase ng pahirap ang gagawin. Mainit na hangin, gas o freezer. Natagpuan din ang kinatatakutan ng mga inmates ang sinasabing crushing machine, kung saan isinisiksik sa isang makina ang ilang tao at pipisain hanggang mamatay. Nakita nila sa mga surveillance camera na marami pang pintong bakal na hindi mabuksan hanggang ngayon. Ito ay dahil sa tumakbo ang lahat ng mga nagbabantay dahil sa banta ng mga rebelde. Inulat ng NDTV na merong mass hanging sa tinaguriang human slaughterhouse. Sinabi rin na inestima na mula 5 hanggang 13,000 ang na-extrajudicial killings noong taong 2011 hanggang 2015. Binalita ng Yahoo News na natagpuan talaga ang mga ebidensya na ginamit sa pag-torture at sa hindi mawaring kalapitan. Pinakita ng mga taga-roon yung mga pambigti sa mga inmates ng sabay-sabay.
Ginagawa nilang sample ang mass hanging sa mga nakakulong na kung hindi sila magsasalita o magtuturo, sila naman ang susunod. Ilang pamilya ang nagsalita sa unang pagkakataon hinggil sa malupit na sinapit ng kanilang mahal sa buhay. Dinala sa Sednaya Prison dahil kumontra sa rehimen at hanggang ngayon ay hindi nila alam kung patay o buhay pa. Sabi ng isang ina, 17 taong gulang ang kanyang binata nang ito ay ikinulong at makalipas ang ilang taon, wala pa rin siyang naririnig sa kapalaran ng kanyang binatilyo. Yung isang pamilya, ganun din ang sinabi. Ang hangad na lamang nila ay maibalik ang bangkay kung ang kanilang mahal sa buhay ay wala na. Ilang libong kalalakihan ang hindi pa rin matunton. Hinalughog hanggang ngayon ang bilangguan dahil sa pinaniniwalaang mga sekretong tunnel sa loob. Anong aral ang mapupulot dito? Tunay na mas malupit ang Sednaya Prison kaysa sa Bilibid. Pero marami ang kumakapit sa kanilang pag-asa na matatagpuan pa rin ang kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang ama, kapatid at anak. Ilang taon sa malupit na bilangguan ang libo-libong kalalakihan, pero hindi sila nakakalimutan ng kanilang mga naiwan. Nag-alok ng pabuya ang samahang White Helmet kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon hinggil sa mga hindi matagpuan bago mahuli ang lahat. Sabi nga, habang may buhay, mayroong pag-asa. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.